Timog Silangang Asya at ang paniniwala sa mga Diyos-Diyosan at Espiritu. Pinaniniwalaan ng mga taga-Timog Silangang Asya ang mga Diyos-Diyosan at espiritu sa kapaligiran. Ang paniniwalang ito ang nakatulong sa paghubog ng mga imperyo sa naturang rehiyon. Kadalasan, ang nagtataasang bundok ang sinasabing tirahan ng mga Diyos o espiritu. Sa Pilipinas, ang mga bundok ng Arayat, Banahaw at Makiling ang pinaniniwalaang tirahan ng mga anito at diwata. Sa Myanmar, ang Mount Popa naman ay tirahan ng mga espiritu ng kalikasan na kung tawagin ay Nat. Sa Thailand, ang mga espiritu na kung tawagin ay Phi ay sinasabi ring naninirahan sa mga bundok. Ayon sa mga kwento, kadalasang nagmumula ang imperyo sa pakikipag-isang dibdib ng Diyos sa tao. Mula rito, ang maitatalagang hari ay dapat manguna sa pagsasagawa ng mga ritwal bilang pagsamba sa mga espiritu. Ang pagsasagawa ng mga pag-aalay at tamang ritwal para sa mga pinaniniwalaang espiritu at Diyos ay sinasabing magbibigay sa kanila ng kasaganaan at katatagan ng kanilang kaharian. Ang mapipiling pinuno ay dapat nagtataglay ng hindi pangkaraniwang katangian tulad ng pagiging matapang, magaling at matalino. Dapat siyang kakitaan ng kahusayan sa pamumuno sa kanyang nasasakupan at kakayahang magsagawa ng ritwal para sa mga kinikilalang espiritu at Diyos. Bilang pagsasanay, paano nakakaapekto ang kaisipang animismo sa mabuting pamamahala ng mga sinaunang hari sa Timog Silangang Asya? India at Timog Silangang Asya at ang Devaraja at Cakravartin. Sa India, ang kinikilalang Diyos ay nagmula at nabuo sa pamamagitan ng pagsasama-sama ng Diyos ng buwan, apoy, araw, hangin, tubig, kayamanan at kamatayan. Kinilala siya bilang pinakamataas at walang kapantay dahil hindi lamang iisang Diyos ang kanyang taglay. Ang tawag sa kanya ay Devaraja. Sa Hinduism at Buddhism, ang hari ay kinilala bilang Cakravartin o Hari ng Sansinukob. Ang natatanging haring ito ay may pangakong mamuno ng makatuwiran at mapagkalinga sa mga mamamayan at kanilang relihiyon. Samantala, nangako rin ng katapatan sa kanya ang kanyang mga nasasakupan.
Si Haring Asoka ay isang halimbawa ng Cakravartin. Isa siyang mandirigma na tumalikod sa karahasan at tumanggap at sumuporta sa Buddhism. Sa Cambodia, ang Haring Khmer na si Jayavarman II ay isang Cakravartin na nasa pagkalinga at proteksyon ni Shiva. Lumaganap sa India ang impluwensya ng Hinduism. Ang naging pagtingin ng mga tao sa hari ay isang buhay na imahe ng Diyos. Ang paniniwala sa karma at reinkarnasyon ay bahagi rin ng Hinduism. Ang karma ay ang paniniwalang ang kabutihan ay masusuklian din ng kabutihan. Samantalang ang reinkarnasyon, ang paniniwalang kapag ang tao ay namatay, siya ay muling mabubuhay sa ibang anyo. Bilang pagbabalik-tanaw, paano nakaapekto sa pamamalakad ng mga Devaraja at Cakravartin ang Hinduism at Buddhism? Kanlurang Asya at ang Kaisipang Islamiko. Ang Islam ay itinatag ni Muhammad na siyang naging tagapaghatid ng mensahe ni Allah na kinikilalang Diyos ng mga Muslim sa sanlibutan. Itinuring si Muhammad na pinunong panrelihiyon at politikal. Namatay si Muhammad nang walang naatasang kapalit kaya nagpasya ang kanyang mga tagapayong gawing pinuno ng mga Muslim si Abu Bakar. Si Abu Bakar ang mga sumunod sa kanya bilang pinuno ay binigyan ng titulong Caliph na nangangahulugang tagapagtaguyod ng pananampalataya. Kaugnay ito ng kanilang pagiging kahalili o kinatawan ni Muhammad sa kalupaan. Ang sistema ng pamahalaang itinatag ng mga pinunong ito ay tinawag na Caliphate. Ang Caliph ay isa ring hukom at pinuno ng hukbong sandatahan. Sa ilalim ng pamumuno ng mga Caliph, nanakop ang mga Muslim ng mga lupain sa ibang panig ng Asya, Afrika at timog na bahagi ng Spain. Ang pangunahing dahilan sa pananakop ng mga Muslim ay ang pagpapalaganap ng Islam. Nakasaad sa Quran ang mga katungkulan ng Caliph. Ayon sa Quran, kapag makatwiran ang Caliph, ay bibiyayaan ito ni Allah at dapat magpasalamat ang mga nasasakupan. Bagamat hindi Diyos ang mga Caliph, ay may basbas din sila ni Allah.
Bilang pagbabalik-tanaw, paano hinubog ng paniniwalang Islamiko ang pamamahalaang politikal ng mga Caliph?
Kapansin-pansin ang mga kaisipang Asyano ay nakabatay sa mga paniniwalang panrelihiyon. Marami sa mga namuno ng imperyo noon ay naniwalang hinirang at itinakda sila ng Diyos. Dahil dito, nararapat na sila ay maglingkod ng mahusay at tapat. Ito ang dahilan kung bakit maraming kabihasnan at imperyo ang umunlad at umusbong.